Subscribe! Laagan sa Bukid!
Malapit na naman lumubog ang araw, dilim ng gabi darating na naman. Sa paghimlay mo'y isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan. Lumipas na naman ang isang araw sa buhay, takbo ng buhay.
So, team vlogger.
Bro, taga Bukidnon.
Sa page mo, sir?
Ah, Rowen Ray Vlog.
Ah, Rowan Bray Vlog.
Kalaagan J G.
Ah, Kalagan J G.
Tita Max Lantapan.
Bitamax Lantapan. Pagkalimot ha, nagkita kay dako, dako nga event karon ang Manupali. Hinungdan nga naa pod siya gikan ni sa Cagayan. Dayon kini silingan nato is Valencia City. Ayaw mo kalimot pag pag-follow pod sa ilaha nga page. Daghan kay salamat na adlaw ay napa. Ayan, hello ma'am. Page mo, ma'am.
Kalagan J G.
Ayan. Thank you. Salamat.
Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Sa bawat sandali, darating at papanaw, buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan at
Umayong adlaw mga laga no, niya karon sa giganlan nila Hydro. Manupali Bridge ni siya. Mo ni ang access road from Lantapan to Valencia City of San B C. Mo ni ang uh, dako nga project no sa una sa pipila na ka tuig ang nilabay. Then implemented ni from National Agency. Ato ang mga kauban day karon no. Usa nis mga laagan. Shout out, shout out.
Shout out sa Lorogan. Lorogan Tribe.
Alalorogan Drive. <laughs> So mo ni sila ang uban sa laagan no, nagpalamig sa Manupali.
Para kang isang tupang ligaw, para kang isang tupang ligaw.
Shout out sa bagong subscriber sa Laagan sa Bukid. Mary Jean Yanohon, Lilibet Rivilieres, Manilyn Sinto, Rafi De La Torre, A B Bulig from Balela.
Kitaotao Tribes! Kubaw kalinaw ato'y patigbabaw. Let's go! Eh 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 eh. Huy mga pari, iandam ng lamisa, itagay ng mistisa, patuyok na ang baso sa atong mga amigong gwapo, sa atong mga amigong gwapo.
Laagan sa Bukid, ang YouTube gyapon. Oh. Bites, salamat ha.
Zero, zero trip.
Zero Trip.
Zero trip.
Ayan. Zero trip. Bites, salamat ha.
Eh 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 Ali na mo diri mga amigo, magjamming ta kauban ng mga katribo, atong ipatigbabaw ang gugma ug kalinaw. Sa ilalom sa buwan kung kitang tanan kauban, pangandoy sa tanan makitan ang kalambuan. Kung ako imong respeto sa imong isig katao, kitang tanan amigo, kitang tanan mo senso. Eh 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 eh.
Salamat ha. Ayan, Mister Abarintos no. Gikan siya M B C. Nagbisita siya sir, nagligo ka diri sir o naa kay mga kauban?
Stroll stroll lang.
Sorry, ra.
Ay.
Naalam sa kon sa Puerta na mga puyo.
Ah, puwerta na.
Oh.
Ayan sa may mo istorya sir nga nagwapo na atong tulay kaysa sa una.
Ah, karon pindot kayo kay kano, kompleto gyud ang kan ang tulay ba.
Oh, di na gid maglisod o baka agi.
Dili na gyud
Kaagi ba ka sa una sir diri nga daot pandalan na tulay?
Oh, oy, may kawayan pa to tulay.
<laughs> Kawayan, kawayan pa gid ay.
<laughs>
So si ang tulay diri sa una kini nga concrete is siyap dili ni, siyap dili pero karon perti nang hawana. So daghan na kayo lumalabay diri. Kunya karon access road na, daghan na kayo ang holiday o dakong kasaulugan sa mga Roman Catholic. So sa Domingos pagkabanhaw niya sila karon diri nagtapok. So halos gini daghan kay sila. So sa si Mister Abarientos nga nag-stroll-stroll po diri dinhi. Lantaw sa kadaghanas katawhan. <laughs> Sir, salamat sir ha. Laagan sa Bukid akong YouTube sir, Laagan sa Bukid.
Eh, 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 eh. Eh, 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 eh.
Lagi no, na timing gid nato nga Domingo sa pagkabanhaw karon ni apod ang ato ang kura paroko gyud. Nahingangha siya no sa kadaghan sa katawhan kay perting bagaa. So Pads, unsay mo ka istorya first time nimo Pads?
First time na ko dire, actually ganinang buntag human sa misa nato sa Easter Sunday dito sa atong parokya. Wala ko na mahaw, ilakaw dito kay niadto ko sa amuang ba. Bisita ko sa kumama, mga igsoon dito sa Quezon, sa Kop niya.
Quezon.
Kanamo ko schedule alas dos karon mo na nga balik na pud ko. Kay ganina wala pa kay mga tawo. Mo na nga nihunong gid ko kay nakita na ko nga unsa man ni kadaghan sa mga tao dinhi nga di man nimo makakatuuhan.
Ayan, di katuan.
<laughs> Grabe kadaghan, first time nako.
Ayan.
Yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just a snob like one of us. Just a stranger on the bus, try to make his way home. God had a face. What would it look like, and would you want to see?
Atong uh, Biyernes Santo, grabe kay kadaghan nag-istasyon sa cross nagduyog sa atong parokya. Karon Easter Sunday, perti po daghan kay nangaligo dinhi sa Manupali River.
<laughs>
By the way, karon mao man niya ang Easter Sunday pinakadako nga kapistahan sa ato ang simbahan.
Nya human ta sa atoang misa kaganina, kining mga katawhan dinhi kasagaran taga Lantapan, mo ni ilang murag ekspresyon sa ilang kalipay sa pag-celebrate sa Easter, sa pagkabanhaw.
Ayan. Sunday.
Apan ako mga panghinaot nga mag-amping na kita mga kaigsuonan.
Ayan, Father.
I know nga kini nakahatag og dakong kalipay labi na sa mga pamilya nga nakaron dinhi. Padayon lang mo, ay lang mo kalimot sa pagkaon og kanang mag-amping lang gyud. Mag-amping lang. God bless.
Salamat kay Father.
<laughs> Yay! Pato.
First time niya nakaabot din eh. Nga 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 siya. So among background pertindaghanas tao yun. <laughs>
Tayo, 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 tayo.
Yan, no, pertindaghanas.
Back to the heaven all alone. Nobody calling on the phone, except for the Pope maybe in Rome. And yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just as love like one of us. Just a stranger on the bus, try to make his way home. Just try to make his way home. Like a holy rolling stone. Just try to make his way home. Nobody's calling on the phone, except for the Pope maybe in Rome.
Hi, new friend oh, from
From Bagong Taas.
Ayan, shout out ma'am. Name niyo ma'am.
Shout out! My name is Janine Gayuna.
Ayan. Ayan.
Ako nang nabasa ang tanan, tanang gibantog nga kasulatan. Nakapot ko ng adlaw ug ang buwan, apan wa gihapon ko'y nakaplagan. Nangahas na kog adto sa lawon, Didto sulod ng dagko nga balod. Layo-layo pud
Inyo ni sir? Ah, nagbantay na mo. Ah, dito. Ah. So sila silang si sir no. Niya sila ginagmay ra ilahang income. Ta karon na mo no, ma'am? No, sir? Oh, karon ra. Karon ra kay dako nga okasyon ni no. Domingo sa pagkabanhaw. Ayan. So ginagmay ra ni taga aman mo ma'am, sir. Taga dinhi ra? Ay, Valencia. Oh, taga Valencia rin sila. Asa sa Valencia, sentro? Oh, Barobo. So sila nagtiyanggi lang sila dire. Dayon ginagmay ra gid ilang income. So karon ra pod ni ma'am. Oh, ugma basin napay extension wala na. Mingaw na no.
Mingaw na ugma kay Lunes na, Lunes.
Lunes. Oh, holiday pa man. Ah, so karon lang gahapon dinhi mo. Wala gyud, karon pa gyud. Ah, so silang ma'am no ang naa karon dinhi. Karon lang pod sila, karon nga okasyon kay wala na. So taga Valencia sila, nagdayo lang gid sila para aning pang pangtiyanggi kay ilahang gi-expect nga naa gyud daghan tao. So wala gid sila masayop no. Naa gyud sir. Daghan kay salamat sir ha. I-post na ko ni sa Laagan sa Bukid sa YouTube sir o sa Facebook. Right. Salamat kayo sir ha. Salamat kayo.
Yung T V ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. At yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba na sa tuwing iniisip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya ito ako ngayon mayat maya'y naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Ang dami kong problema na tila ba dilema, parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob ko sa mga alien ay sumama. Ilang bote ng alak pa ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yung pako bubuktan tas gusto mo gawin kong salad, kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipupwesto ko yung papag, para dito na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa
Kana, grabe nga jamming oh.
Garbo na mo nga kami na imugso.
Sa kinabuhi. Shout out! Shout out! Ni Ara! Ni Ara! <laughs> Ay, shout out ha! Laagan sa Bukid, Facebook ug YouTube. Ayan! Ay!
Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ko babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob ko sa mga alien ay sumama. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob ko sa mga alien ay sumama. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob ko sa mga alien ay sumama.